Walang mapagsidlan ang tuwa ni Richard Gutierrez kamakalawa nang tumulak siya papuntang Hawaii for a five-day trip.
Ito ang kauna-unahan niyang pagbiyahe sa naturang fiftieth state ng Amerika.
Yes, uh, medyo matagal-tagal na tayo nakakatanggap ng mga request galing sa mga kapuso natin sa Hawaii na kung pwede raw silang bisitahin. Uh, matagal ko na rin gustong bumisita sa Hawaii, uh, makita yung mga kapuso natin doon, kamustahin sila. So, kahit naging hectic yung schedule ko this month with Pinoy Adventures at uh, Makapiling Kang Muli, ginawa kong lahat.
Nakuhang isingit ni Richard ang naturang Hawaiian trip sa kabila ng busy work schedule niya. Isa na rito ang pagbabalik drama ng Kapuso actor.
Actually, swerte nga ako ngayon eh dahil uh, meron akong Pinoy Adventures na reality docu yung dating at uh, meron tayong soap opera sa prime time, ang Makapiling Kang Muli, na straight drama siya. So, bago na naman para sa akin, exciting para sa akin at uh, exciting din para sa audience natin.
Isa sa dalawang love interest niya sa naturang soap ay si Sarahlahbati.
May intriga kasing nakatanggap ng flowers ang dalaga mula sa isang taong ayaw magpakilala.
Um, si Sarah kasi hindi ko pa nakakasama sa taping, although nakasama ko na siya sa mga workshops at um, oh, hindi pa kami nag-taping ni Sarah, but she seems a very nice girl and I'm excited to work with her. Uh, pagbalik ko ng Hawaii, magisimula na kami magtrabaho together, so I'm looking forward to that.
Paano kung maugnay ang actor kay Sarah?
Wala naman, syempre work is work and uh, nandun kami para pagandahin yung show and uh, tingnan na lang natin kung uh, kung ano mangyari, 'di ba? So, let's see.